Kain tayo, mga idol. Yan o. Yan, kain ko. Ulam ko, yan o. Yan. Ito, yung kahapon gabi. Ginataan ko, ayan, may sili oh. Yan o. Kain tayo. Kain po tayo ah. Kain tayo ah. Yan o. Ulam ko, sili. Ato, ano pala? Mangga at saka sinawsaw sa ano. Sawsaw oh. Sawsaw oh. Sinawsaw sa bagoong. Nandito ako sa kubo ko. Kubo. Sarap. Ito rin ulam ko nun eh. Itong ano, bagoong at saka ano, kanin, mangga, ulam. Ayan. Sili oh. May buhok. Pag tumigil yung ano, video, ibig sabihin, tumigil na rin yung cellphone. Yan oh. Yan. Tsaka ito. Namumula sili oh. Sawsaw sa bagoong. Sarap. Yung bagoong may luya, tsaka bawang. Ito lang kanin. Wala akong trabaho ngayon. Alauna na. Ang lutong ng mangga. Ano? Sarap.
Kita nyo ba? Sarap. Taas natin. Lalo na pataas. Sa baba. Ang ating ilaw para maliwanag. Pag namatay yan, wala na. Tapos na yung kanyang ano, percent. Kasi madaling malubat yan, madaling ano yan eh. Hanggang 5 minutes lang ang video niyan, cellphone. Sarap. Oh. Nga. Pwede pa. Na-under pa. 4 minutes na. Pwede pa yan. Sarap nito, oh. Sarap. Sarap ng mangga pag ulam.